Ito na nga pala yung update sa aming dream house. Grabe guys, malapit na nga siyang matapos. Kaya tara, samahan niyo ko at ipapakita ko sa inyo yung mga natapos na. Hi guys, it's me, your Ilocana girl, Miss Igado. Ayan, ngayong araw nga pupunta nga pala tayo sa site. Pero bago nga pala tayo pumunta doon, bibili nga pala muna tayo ng pangmerienda. Ayan, shoutout nga din kay kuya. Nag-order na nga din pala kami ng pansit, tapos bibili na nga lang kami ng soft drinks. Ipapakita ko nga sa inyo guys yung mga natapos na kasi madami nang nagtatanong kung kamusta na nga yung dream house namin. Kung natutuloy pa ba ito or hindi na. Kaya sa mga chismosa dyan, ayan, ipapakita ko na nga sa inyo kung ano na nga nangyayari dito sa dream house. Nagdala na nga din pala kami ng mga gamit na kailangan nilalagay nga sa aming bahay. Tinry ko nga magkiwar ng semento dito, napakahirap din pala. At hindi ko nga siya mabuhat-buhat. Ito na nga pala yung mga pintuan namin. Grabe, napakadaming pintuan. Sana madami din blessings na pumasok sa amin. Hindi pa nga ganyan yung kulay niyan guys kasi kukulayan pa yan. Ayan guys, tignan, silipin natin yung aming isang room. O, ito guys, meron na nga siyang cabinet. Tignan mo. Grabe, ang ganda ng cabinet oh. Ang laki. Excited na sila ako pag matapos ito. Tapos ito naman yung aming double deck. Yan, double deck ito guys para pag may bisita, syempre madaming makakatulog, di ba? Tapos meron naman dito yung hagdanan, hindi pa nagagawa. Siguro pagbalik natin gawa na to. So sa isang room naman tayo. Dito naman tayo sa aming master bedroom kung saan kami matutulog ni Anlipadjak. Ayun guys, hindi pa siya tapos. Yan, madami pa ang gagawin dito, kaya abangan nyo. Abangan nyo guys, kasi maganda yung design dito. Dito naman sa living room guys, eh marami na nga din natapos. Meron na nga ding sliding door dyan. Saka syempre yung mga bintana. Inuna na nga yung bintana kasi nga pag naulan nga pumapasok yung tubig. Dito naman sa part na to, eh, meron ng mga P V C wall. Ganyan nga kasi mga usong design ngayon, kaya ganyan din yung mga pinagawa namin. Diba? Nakaka-aesthetic nga lang tignan. Ang kulay nga ng bahay namin ngayon, white, brown, and gray. Mga be, team kahoy tayo ngayong taon. Grabe guys, onting kembot na lang at onting utang na lang, matatapos na nga to. Charot! Dito nga, ipinalabas ko na nga yung mga memeriendahin. Sakto nga guys, kompleto yung mga nagtatrabaho dito kaya magpapahinga muna sila at magmemerienda. Deserve nila yan. Ano ba naman yan guys? Sobrang init ng panahon kaya pawis na pawis ako dito pag nagpupunta kami. Araw-araw na nga din namin binibisita itong dream house namin para tignan nga namin yung progress niya. Pero dati di ba once a month lang namin binibisita. Ayan, shoutout nga pala sa mga trabahador nating masisipag. Grabe yung ngiti nila guys, talagang gustong-gusto nga nila itong mga merienda na binibigay namin. Hindi nga lang kami nakakapag-upload ng video at tamad na tamad nga kami mag-edit. Hayaan nyo guys, sisipagin tayo. Uh, everyday tayo mag-upload ng video sa ating ano update sa dream house.
Kakain nga pala muna tayo bago tayo mag-ikot-ikot ulit sa ating dream house. Meron na nga din pala yung hagdanan na papunta sa terrace or rooftop namin guys. Pwedeng pwede na nga tayo umakyat-akyat dyan pag magti-TikTok. Ito na nga yung mga natapos ngayon. Sa next video nga guys, abang-abang lang kayo para mapakita nga namin yung mga natapos na din. Dito naman yung sa may parkingan. Ang kulang na nga lang dito ay yung glass. Hanggang dito na nga lang guys. Kaya maraming maraming salamat sa mga nanonood dyan. Abang-abang ulit kayo kung gusto nyo pa ulit mag-video dito sa dream house. Ayan, kasi medyo tinatamad tayo ngayon.